Yo, what's up mga kabiyahe? This Byahe ni Ranz at so pang solar naman tayo. Tapos, sasagutin ko yung tanong, kadalasang tanong sa mga video ko kung yun yung tanong na kung magkano nga ba yung aking solar setup na gasto na DIY. Ngayon, wala akong mapakitang setup sa inyo kasi nasa biyahe ako ngayon at nandito ako ngayon sa Bacolod. Kung saan alam natin ng Bacolod ay maraming nagsosolar dito. At marami, marami nga ditong mga area na kung makita nyo ay sobrang lapad ng solar area sa bukid or sa tabi ng daan, no, makita ho namin. Ngayon, tatlong amount po yung ibibigay ko. Ang una ibibigay ko is yung 23,945. Yung isa naman is 41,589. At yung isa naman is 58,490. Ngayon, sa 23,945, ito po yung aparato lang. Ibig sabihin, hindi kasama yung battery at saka panel. So, yan yung po yung nakita nyo sa Facebook na merong nagbebenta na aparato lang. So, sa akin, gumastos ako ng 23,945. Hindi po kasama yung mga tools dun. <clears throat> Ano lang talaga, inverter at saka mga SPD, mga breaker, at saka mga wire, at saka ATS. So, yun, yung aparato lang na, ano, na setup. Yan po yung 23,945. At makita natin ng mga post sa Facebook, meron nagbebenta ng aparato lang mga 35,000. Sa 12 volts po yan, no? 12 volt setup. Merong 35,000, merong 30,000, meron ding 25,000. So, sa akin, gumastos ako ng 23,945. Depende po kasi yan sa presyo ng mabibili nyo. Kasi ako, sa Shopee po ako lahat bumili. So, yung 23,000, inuulit ko, yung pong 23,945 or 24,000, hindi po kasama dyan yung battery at saka panel. So, aparato lang po yan. Ngayon, dito naman tayo sa 41,589. Ito na po yung full setup talaga. Kasama na yung panel at saka battery. So, yung full setup na talaga, yung wala ka ng ibang bibilhin, ito po yung 41,589. Paalala ko lang, DIY po ito. So, sa 41,000 naman ay dalawa yung panel ko sa 12 volt setup. So, kaya medyo mahal kasi dalawa yung panel ko. Kasi sa 12 volt setup kasi, dapat isa lang na 600 watts or 500 watts. Dapat isa lang. Sa akin, dalawa kasi yung panel ko kaya umabot ng ganun. So, nag-over paneling ako kumbaga. So, ito po yung 41,000 full setup na wala ka nang gagalawin, wala ka nang bibilhin. Dito naman sa 58,490, ito naman po yung amount na kung saan nagastos ko sa lahat-lahat ng Sa solar talaga, yung nag-upgrade ako, meron pa akong mga sobrang breaker, meron pa akong mga, basta marami yung sobra at mga maling nabili. <laughs> Ito po yung 58,490. So, advice ko sa mga gustong mag-solar dyan or magsimula, lalong-lalo na sa simula yung mag 12 volt setup, ay yung bibilhin nyo, dapat sure nyo kung yun nga ba talaga. Kasi tulad sa akin, marami akong sobrang breaker doon, marami akong mali na nabili. Kaya napagastos ako ng mahal-mahal. At syempre dahil DIY nga, dapat mag-i-invest ka sa tools. So dapat may tools ka. Kasi klaseng tools, mga MC4 crimping tools, MC4, ferrule at tawag doon. Basta, andyan po lahat sa link yung mga nabili kong mga item. So sa Shopee ba ako bumili lahat except sa inverter at saka sa panel. So ayun po yung tatlong amount na maibibigay ko sa inyo. Yung 23,000, yung 41,000 at yung 58,000. So dito sa 58,000 kasi, bakit umabot ng 58,000 yung 12 volt setup ko? Yun na nga, meron akong mga maling nabili kaya bumili ako ulit. So yun, kaya umabot siya ng 58,000. So hindi naman maiiwasan kasi hindi naman kaya nga first time kong gumawa ng 12 volt setup at may mga mali ako nabili. Ayun. So yun po yung amount na maibibigay ko sa inyo. At syempre paalala lang sa mga gustong bumili. So mas pamaalala lang sa mga gustong mag-build ng DIY na solar ay priority niyo po palagi yung safety. Tapos dapat kahit na nagbi-build pa kayo, dapat meron na kayong fire extinguisher. So nag-invest din ako ng fire extinguisher. Mahal pala yung fire extinguisher, no? So nag-invest pa ako ng fire extinguisher talaga. Tapos basta dapat research, research muna kasi bago ako nagsimulang mag-DIY ay nag-research talaga ako ng ilang buwan bago ko yun sinimulan. O nagtanong sa mga groups at syempre nag-research na din sa Google. Ayun. So, yun lang. Wala na siguro iba. At sa next video na naman, sagutin ko yung ibang tanong sa aking video. So this is Byahe ni Ranz. See you for more solar updates. Peace out.